Good morning, Philippines! Nandito nga pala ako sa Gloria, naghihintay ng tricycle. Pauwi nga pala ako sa bahay. Ayan, nagpara na nga pala ako dito. Nakasakay na nga pala ako papunta sa may munisipyo. Ito nga pala yung daan papunta doon. Opo. Napakatagal na nga rin pala nung huli akong umuwi. So, ito na! Ayan, ito nga pala ang kanilang plaza. Hindi pa ako nakakapasyal dito pero soon. Soon ulit pag medyo mahaba-haba na ang bakasyon ko dito sa Pinas. Ayan, makikita nyo po ang munisipyo ng Gloria. Hello po, Mayor. Ayan. Saglit na nga lamang po ay makakarating na tayo sa aming bahay. So kung napapanood nyo po ito, opo, alam nyo na kung paano pupunta ng bahay. Kasi lagi nang binidyo. Ayun, nasa loob nga po pala ako. Kasi nagtutour pa ako sa aking Tita Meden. Ayan. Tinuturo. Ah, kitang-kita ang aking pasa sa kamay talaga naman. Ayan, malapit na ako at may nakita nga pala ako. Nagkaroon na pala ng court. Dati kasi, puro bato-bato to. Ngayon, semento na. So, nagulat naman ako. Ayan, malapit na tayo. Mga konting kembot na lang talaga. Medyo pumara na ako sa gilid kasi malapit na talaga.
Dito na lang, be.
Actually, nandito na.
Eh, dito na lang.
So, bumaba na lang kami.
Dito na lang po. Dito na lang.
At magbabayad na. Hindi ko pa nga alam kung magkano bayad dito. Kaya, buti na lang, nakita ko yung tao sa kapitbahay. Ayan, yung kapitbahay. Nagtanong pa ako, be. Nagtanong pa ako magkano binabayad kasi hindi ko alam.
Sa kanto lang.
Eh, sabi nga, 15 lang daw, pero 25 yata or 20 na ang hiningi sa akin. So, binayaran ko na ng 20 per tao. Opo. Nagbayad na ako dito. Naglalakad na nga ako dito paloob. Ito na yung bahay namin ng Mommy Arcy. Ito yung magandang tricycle. Opo, yan ang tricycle. Aba, nung naglalakad nga kami, ay may narinig kaming medyo nag-growl. Like, there's a dog under the car. Ganon. So, pagpasok nga ay ito ang nasilayan. Ang Mommy Arcy na nakahiga. Hi! Happy New Year, Mommy! Oh, ganda-ganda naman yan!